Oo, oo.
<laughs> Tumulong, tumulong kasi kayo ate sa kanila.
Eh, eto, eto din.
Oo, dalawa kayo. Ang gusto mangyari ng sponsor ay bigyan kayo na kahit sa limang kilong bigas sa isang tray itlog.
Oh,
Kasi sabi nga, pag mabait ka na sa kapwa mo, eh merong magbibigyan kahit paano.
biyaya. Wala namang kasing ano eh, mahirap kasi doon sama-sama.
Oo nga.
Kaaway-away.
Kaya kami lang nagtutulungan.
Hmm.
Kaya ito, pinagtulungan namin dyan si Lulu.
Gawin. Hmm.
Malayo siya doon.
Ilayo mo muna yun.
Mm, sige lang. Ang kainaman lang, ang, ang maswerte lang, eh, nandiyan kayo na tumulong kay Ate Clarissa. No? Sige, bigay mo na kay ano. Ano pangalan niyo, te?
Tessie po.
Sisi. Ilan taon na kayo, te?
Po.
May, may ilan taon na kayo?
Ito na yun.
fifty na. May asawa, may asawa po kayo? Ah, nandyan?
May diabetes nga po yung.
Ah, may sakit ang asawa niyo. Ayun po. So, ayun ang mga kababayan, nabigyan natin kay Ate Tisi. Kasi nga nakita po nila na tumulong po kayo. At yan po ang pina, pinabot po sa inyo na kahit kunti, yan ay mula po sa puso po nila yan. So, ayun.
Opo, maraming salamat po sa ayuda. May ayuda rin pala.
Uh, po. Kasi nakita po nila na uh, napakabait po ninyo mga kapitbahay. Si ate din po. Anong pangalan ni ate isa?
Mili.
Emily.
Mili.
Ay, ah, si Nili.
Mili.
Mili, nandyan po ba?
Andiyan po.
Oo.
Tawagin ko po.
Oo, parang dito na rin.
Eh! Marami ayuda ka.
<laughs>
Ayaw mo, ayaw, ayaw mong lumabas, wala ka.
Ah, okay. Yun ay pampalubag loob ng ating mga kababayan.
Ito yung ating prinsesa, meron din tayo.
Mm. Oo. Oo. Ay, si ate.
Tara dito.
Ito yung mabait na, mga mababait na kapitbahay eh. So, ayun ang mga kababayan. Ano pangalan niya, te? Mi- Mili. Mili. Oh, ayan. Bigay mo na kay Ate Mili. Paabot ng ating kababayan.
Salamat sa inyo, meron din kami. Meron ka din biyaya kasi nag si Clarice ang ating ano nito eh.
Mm-mm. Mm-mm. Opo.
Ito may kasalanan nito eh.
<laughs> So, ayan.
Thank you po.
So, ayan, masaya-masaya mga kababayan.
Thank you po sa lahat po ng mga Salamat.
Uh-huh.
Basta talaga,
Nagbibigay.
Opo.
talaga yung
Sabi nga po nga, pagka kayo daw po ay tumulong, eh may, may darating din pong tulong sa inyo.
ginagawa
Ano ate, di ba? Pagka kayo ay tumulong sa kapwa nyo ay na bukas sa iyong kalooban, eh tiyak na mayroon din pong kahit kunti, kahit paano, ay nakapagpaano sila pagpabot ng konting tulong. Para sa mga kapitbahay mabait, si ate, ate, ano, ate T C at saka si Ate Mili. So ayan, maraming salamat po sa inyong lahat na kahit nung wala pa kami, ah, nandiyan kayo nakasuporta kay, kay Ate Clarissa, na siya, time na sila ay walang-walang makain, kayo po nagpapakain, na walang trabaho yung asawa. Kaya sobra-sobra po ang pasasalamat po ng United O F W sa inyo na kahit po alam nyo na walang kapalit ang pagtulong nyo, pero tinulungan nyo po sila bilang isang kapitbahay. Alam mo ba ang pinakamalaking tulong na naibigay nyo kay Ate Clarissa? Yung napagbigyan nyo ng makitirik din dyan sa kabilang ano, na sila hindi na nangupahan.
Kaya pinalayas kami, galit naman.
Pare-parehas, pare-parehas naman po.
Ang ay pinalalas naman kayo lahat.
Hindi naman po pa, hindi pa.
Hindi naman, siguro abutin kasi nga siyempre, habang hindi pa naman kailangan ng may-ari ng lupa, ay pwede naman gamitin yun.
Gagamit.
Ang importante lang, wag lang konkreto. Kahit na yung mga kubo-kubo lang, pwede na po yun.
Ganda po, ano, semento.
Na pangsamantala na wala kayong masilungan, eh siguro naman sa ma-, makailang taon din kayo dyan, makaipon. Malay mo, kung dumating ang pagkakataon na pahulugan na lang sa inyo yung lupa na yan.
Hulugan na lang namin.
Di ba ba, eh, malaking tulong na po para sa atin yan.
Oo, hindi nga namin alam kung sino kayo mangyayari nito.
Kasi baka maisip ng mayari, siyempre, mga mayayaman na po mayari niyan, tsaka siyempre, tambakin. Tsaka ano, ngayon, ma-, kung maisipan nila na, sige, ah, kung magkano mag-square meter niyan, eh, hulug-hulugan nyo lang sa akin.
Eh, huwag na nga po rin yung pangarap po namin, no?
So, ipanalangin na lang natin ganun. Mabait naman po ang kapitan din, sabi nila mabait naman daw po.
Tulong din daw ang kapitan.
Mm-mm. Kapitan, di naman daw pabaya yan, napakabait daw yan ng kapitan dito. Kasi una, mayaman ng kapitan dito eh. Naintindihan niya yung kalagayan ng mga katulad nating mga mahirap.
Sana nga po.
Oo.
Kahit fifty square meter lang, hulugan.
Ikaw, pwede.
Opo, yun. Ngayon, tulad doon sa amin, doon sa nanada, nung tinutulungan ko doon, nag-ano sila ng uh, fifty square meter, one thousand five hundred per square meter, ang halaga nun seventy-five thousand.
Hulugan po.
Oo, lo, ah, lugan po yun. Balance na magtayo ng kubo-kubo. Wala ka pang kuryente, pero okay naman.
Makakapatayuan na.
Mm, matatayuan. So, ayun natin. Ano ba masabi nyo ngayon na kahit paano eh, ma-, nabigyan din naman kayo ng ano?
Opo, maraming salamat.
Okay.
Salamat po sa ano sa mga sa
Meron na po kami mamaya ulamin.
<laughs>
mga may magandang puso na tumutulong sa katulad ng mga eto mga ganitong mahirap talagang anuhin ang buhay.
Yeah. Mm-mm. Oo.
May mga anak pa, tapos hindi pa permanente ang trabaho.
Mm-mm.
Napakahirap po mabuhay sa mundo ng ganun.
Oo. Ano ba ate ang ano? Ano ba naging hanap buhay nyo ngayon? Kayo?
Ako po, ayan po yung maliit na tindahan na uh, mangilan-ilan na lang din ang nasabi.
Mm-mm. Mga magkano po ba pinupuhunan nyo dyan ate?
Ano yan dati, na, na ano ko yan ng twenty, pero dahil Noon, dahil bagong dating lang ako dito, talaga may pera.
Neng.
Eh ngayon, kuwan kasi, ano kasi ako ngayon, wala naman akong trabaho.
Eh, ano na siya, hindi ma.
Ah, single mother po kayo.
Opo.
Ah, so yun lang din nasabi yung kayong tinda-tindahan mo na yun.
May iisa. Opo, yan lang po ang inaasahan namin.
Magkano naging puhunan mo dati dyan?
Umabot po yan ng twenty.
Ba't ngayon?
Pero dahil po nag-ano ako ng hulugan na freezer, yung iba na i, naiipon kong ano, na ihuhulog.
Hmm. Na, naihulog mo. So ngayon wala na.
Opo. Pagkatapos naman po niyan, apat na buwan na lang. Pagkatapos naman po niyan, eh, yung makaka-recover na yung tindahan.
Makaka-recover na. Hmm.
At paano eh, pinipilit ko pong iahon.
Ah, ah, siyempre, pinid.
<laughs> Mahirap po. Ano na po, ah, eight years na po akong balo.
Ah, eight years na pala. So, ilan anak niyo po?
Apat, pero tatlo na may pamilya.
Apat.
Yung isa, eto, nagtatrabaho naman dito sa tubigan.
Mm. Mm.
four hundred isang araw niya, nagbibigay ng isang daan sa akin.
Ah, yun ang sumusuporta pa sa inyo.
O nanay, pang ano, may hulugan din po kasing motor.
Mm.
Kaya, oo, hindi po, pang ano lang niya dito, ayan.
Yung pamasada. Single. Ah, service niya.
Opo.
Ah. Ikaw ate, may asa, kayo ang asawa niyo, nandyan ano, yung may sakit ka mo.
Nandun po, namasada kahit na dalawang beses silang maano rin siya para hindi siya matambay.
Ah, pero bali, ilan pa kayo sa bahay niyo ngayon?
Eh, dito po.
Mm.
Eh, nanggaling po kami diyan sa harap eh.
Bali, apat sila.
Na, sampu.
Apat.
Ah, dito.
Oh, sa, kasama niyo sa bahay.
Apat sila kasi yung, yung anak din niyang single mom.
Apat po, isang apo.
Hmm, may anak kayong na ano, single mom din.
Isang single mom. Opo, may isang twenty-nine po.
Ilang taon yun? Ah, ilang anak niya?
Isa lang po. Ano
Ah, yung ba hindi yung sabi mo nga yung sa bungad na yun, ay yung laging sarado.
Opo.
Ah, sige. So, sige po. Ibig mo sabihin natin ngayon, wala kang puhunan ngayon kahit na madagdagan man lang, kahit sa isang libo, malaki na yun, di ba?
Opo, wala po. Na ano po namin na nakakain po.
Nakakain din.
Yun nga.
Ayan lang ang binibigay sa akin ng anak ko, isang daan, araw-araw.
Yan, araw-araw.
Mm.
Ayan ang tinat, eh, na ano namin, <laughs> binabudget. Nadagdagan na lang yung ano makakain dyan.
Mm. So,
May mga gulay ko na.
Pinipilit ka.
kasi ma ang tinapay, magkano bang kinikita sa tinapay? Piso sa isang balot.
Piso lang po.
Oo. Tapos kainin mo isang balot, ay di limang
Piso lang po.
Wala na.
piso na.
<laughs> Puhunan na kinain.
<laughs> Ah.
Lalo na kung nagugutom ka eh.
Mm.
Mm.
Kakain ka talaga ng paisa-isang.
Oo. Sige po, maraming maraming salamat po sa inyo ha.
Sige
Maraming
Thank you, thank you po.
po.
salamat din po.
Salamat po sa inyo at hindi niyo po ito
Pasensya na po kayo sa abala namin.
Palain po kayo
Mm.
pinababayaan eh.
sa pangangatawan kahit
Eh, hangang-hanga ako sa inyo.
Mm.
Binabalik-balikan niyo to.
Opo, kasi may sponsor, ang sponsor po kasi sila naman po, kung ako lang, wala naman po ako maibibigay tulong.
<laughs> Opo. Opo. Sa
Siyempre po, uh, may mga kababayan tayong nasa ibang bansa na nakapapanood, kahit kunti lang, nagsama-sama nila pag ipon-ipon nila, at ipinapadala po para dito sa inyo.
maraming salamat po sa kanila.
God bless po sa mga tumutulong at sana po eh, mas marami pa ang makuha nyo.
Mm.
Alam naman namin na pagka Ang pagka tumulong ka sa kapwa mo, may bigay din sa iyo, may balik din sa iyo ang Diyos.
Oo. Ah, may balik naman po. Salamat po.
Kaya, salamat po.
Thank you po. Okay, bye-bye.
<laughs>
Maraming salamat po. Bigyan lang kayo ng kalakasan. Huwag kayo magsasawa.
Mm. <laughs>
Ng tulong.
Oh.
So, ayan mga kababayan, ah, <clears throat> siyempre ako nagpapasalamat din ako sa United O F W Charity Group na kung saan sila po ang lagi tumutulong at sumusuporta sa ating mga kababayan na tulad yan na na-share nila ang kanilang buhay na may tindahan nga naman na turingan pero wala naman palang laman. Si ate naman ay uh, yan po ang kainaman sa ating mga Pilipino mga kababayan kasi alam po natin na isusubo na lang natin at nakita natin ang ating kap- kababayan, kapitbahay na walang makain. Talagang hinahati pa para lang ma-share sa sa mga kapitbahay natin. So yun po ang tunay na tao at nagmamahal. Yun po yung ugali ng Pilipino. So siyempre maraming maraming salamat po sa inyong dalawa na nung panahon na si Ate Clarissa ay talagang panahon na halos wala silang makain, kayo po nagpapakain. Isang linggo na yata niyo sila pinapakain, ano? Hati-hati lang.
Sa
Ay.
So yun.
stay.
So ayan po, maraming maraming salamat po. Sana hindi po kayo magsasawang tumulong sa ating mga kababayan. At ano man po ang ipabot nyo sa akin ay ako po ang magpapaabot sa kanila. Yan po, maraming maraming salamat po. Bye-bye po sa inyong lahat.
Maraming salamat po.
Oh, God bless us all.
Thank you.